الحمد لله الذي يقول في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، وأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد أفلح المتقون. عباد الله، كلامنا في خطبتنا هذه يدور إن شاء الله حول الآية الكريمة الواردة في سورة الزمر، وهي قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mga ulip ng Allah Ta'ala na dalam kanunya masjid sa kanunya ba waktu kanunya ba agay. Pinangusyatan ko, pinangindaw ko, pinamapatang ko sa ginawa ko, paganay kang pintilugil sa Allah Ta'ala. Dupang kinitundo ko, sulang-lang kita nuwa, mga ulip ng Allah Ta'ala na dalam kanunya masjid sa kanunya ba waktu kanunya ba agay. Nabatugan din sa mapiyabatugan. Nakauntung din sa mga tao ay nikagilkilan sa Allah Ta'ala sa tulus ikhlas gilak. Nakaayon man sa kanubitian Quran hadis untuk ba agil kiran sa Allah Ta'ala taman sa loob masilan na sa kapatay. Pagaltan tanong pagaltan na ulan-ulan na Ramadan niyan na mapakayat daw sa dua ulan mo nun.
Umano man kayo na pangginawa tano, pagkanta no, paginam tano, bangingilay tano sa ngingan ni nagkalbihan ng Allah Ta'ala na niyaran sa kapagkadusan. Umano man kayo na na pagkamba balugo tano sa kadusan. Allah Ta'ala na yaning bidal sa Surah Zumar, lumilo na ayatan na niya na number fifty-three, ikalima puluh talo. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Daw kaya Muhammad, hay kano mga ulipon ko, ah, nakanggula-ula silan sa mga dakla kadusan kano mga ginawa nila. Nakapadsubla silan sa kinanggula sa mga kadusan. Daw kakanilang irakano mawa sa inam. Bakano at dinabakang kanu limuno Allah Ta'ala. Kasabuna-buna sa Allah Ta'ala sa kaning may pangampun kanulang-lang ng mga kadusan. Mapayag sa ayatan na nila, ang nakadusan na bagampunan ng Allah Ta'ala. So mga tao asubla-sublay karakla kadusan ng gula ni nakadabuakal dan silang sa subla karakla kadusan ng gula. Na daw kaniya ti Allah Ta'ala Muhammad di siya mawas inam. Kasakit sa benar-benar sa Allah Ta'ala sa kani pangampun kanulang-lang ng kadusan. Api ang ini karakla kadusan ng gula nangka? Naraka bagawa sa inam kanulimon Allah Ta'ala ka. So Allah Ta'ala ipangampun kanulang-lang ng kadusan. Niya pa niya sa ayatan na niya, ah, untuk po nanti kinabate ko sa Surah Zumar number fifty-three. Niya manam sa ayatan na niya sa Surah Ghafir number forty-three, na kanaman ito. Kaya pitaw ng Allah Ta'ala na wa annal musrifina hum ashabun nar. Sa pura-pura sa mga tao na nakanggula sa mga masalah kadusan, nakapadsublaran sa kinanggula sa masalah kadusan na sila nito ng naraka. Hinatulan ng Allah Ta'ala sila sa tao sila ng naraka. Yan mana wala ng pag-asa. Hmm? Para bagang nagkasalungat, nagkonflikt itong dalawang bersikulong ito. Itong bersikulo number fifty-three sa Surah Ghafir, sinabi ng Allah Ta'ala, o kayong sabihin mo sa aking mga alipin na gumawa ng napakala, napakaraming kasalanan. Sobra-sobra na yung mga kasalanan, pagkakasala na kanilang ginawa, sabihin mo sa kanila, Muhammad, na huwag lamang sila mawalaan ng pag-asa. Bakit?
Ako ang nagpapatawad sa lahat-lahat ng mga kasalanan, lahat-lahat ng mga pagkakasala na ginawa ng aking mga alipin. Ibig sabihin ng versikulong ito na nabanggit sa Holy Quran number fifty-three sa Surah Az-Zumar, huwag kang mawala ng pag-asa kahit na gaano kalaki ang iyong pagkakasala, gaano kalaki ang kasalanan na iyong nagawa, dahil oras na hihingi ka ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay patawarin ka niya sa iyong mga pagkakasala. Huwag lamang mawala ng pag-asa. Kaso lang mga kapatid, meron namang isang bersikulo na nabanggit ang Panginoong Allah sa Holy Quran sa Surah Ghafir number forty-three. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa annal musrifina hum ashabun nar, ang mga taong gumawa ng mga malaking pagkakasala, sobra-sobrang pagkakasala, yun ang mga taong makakapasok sa paraiso. Sila yung ah, makakapasok sa impyerno. Sila yung mga tao ng impyerno. Ibig sabihin ba, walang pag-asa eh. Ha? Kung gumawa ka ng mga malalaking kasalanan, mga mabibigat na kasalanan, hinatulan ka na kaagad ng Panginoong Allah na ikaw ay tao ng impyerno. Komplikado itong dalawang bersikulong ito. Yung sa Surah Az-Zumar, kahit na gaano kalaki ang kasalanan na iyong nagawa, huwag ka lamang mawala ng pag-asa. Papatawarin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag ikaw ay humingi ng kapatawaran. Ito naman sa Surah Ghafir na ito, wala. Walang pag-asa. Yung mga taong gumawa ng mga malalaking kasalanan, sila yung mga tao ng impyerno. So, paano mga uh, sulba itong uh, dalawang bersikulong ito na uh, nagbanggaan, nagkasalungat? Dahil sa time ng khutbah, hindi ito time ng pag-lecture, hindi ito time ng symposium o seminar. Sisikapin namin na inshallah eh, magawaan ng solusyon itong dalawang uh, bersikulong ito na nagbanggaan. Yung isa, may pag-asa, yung uh, nakagawa ng malaking kasalanan. Yung isa naman, wala ng pag-asa. Direct sa impyerno. Alin doon sa dalawang bersikulo na yon ang ating susundin? Yung doon sa may pag-asa, huwag ka lamang mawala ng pag-asa, o yung hatol na kaagad, impyerno, wala ka ng pag-asa.
Yung ustad, na yung isang bersikulo lang ang kanyang nabasa, sabi na ito na ang final. Yung nag-ustad-ustad naman, na yung isa, isa lang ang kanyang nabasa, sabi na ito, ito ang final. Oh. Lalong hindi maintindihan ng maraming tao ang kanilang susundin. Samantala, bawat isa ay meron ding binabanggit na dalil o ebidensya galing sa Holy Quran o sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alin ang susundin natin? Yung huwag lamang mawalaan ng pag-asa yung mga taong nakagawa ng mga malalaking kasalanan, sobra-sobrang kasalanan. Kasi pag sila ay humingi ng kapatawaran sa Allah Ta'ala, sila ay papatawarin ng Allah Ta'ala. O yung bersikulong nagsabi na wala ng pag-asa, direct na sa impyerno, yung mga tao na gumawa ng maraming o mga mabibigat na kasalanan. Ginawa ng mga ulama, mga taong nakakaintindi, nakakaalam, pinag-aralan nila ang Holy Quran, pinag-aralan nila ang hadis ng Propeta Muhammad, ginawa nila ito, ginawa nila ito ng paraan para lamang uh, mawala itong uh, komplikado na ito sa pagitan ng dalawang bersikulong ito. Una-una, sabi nila, kunin natin lahat yan. Hindi pwede na isang bersikulo lang ang iyong kunin. Kukunin natin lahat. I-implementa natin lahat. Paano ma-implementa lahat? Eh, nagkasalungat nga, eh, nagbanggaan. Eh, merong mga paraan na inshallah subhanahu wa ta'ala uh, ma-implement natin lahat ito. Wala tayong maitapon. Uh, masusunod natin lahat itong dalawang bersikulo ito. Una-una, sabi nila, kukunin natin lahat itong dalawang bersikulong ito na nagkomplikado. Paano natin makuha? Yung bersikulo, yung ayat na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Al-Zumar na huwag lamang mawalan ng pag-asa yung mga taong nagkagawa ng mga malalaking kasalanan, kasi ang Allah Ta'ala ang siya ang tanging nagpapatawad ng mga kasalanan. Yung sa Surah Ghafir naman eh, direct hatol. Yung gumawa ng mga malalaking kasalanan, napakaraming kasalanan, direct sa impyerno. Kunin natin lahat. Paano natin makuha? Yung bersikulong nagsabi na yung mga taong gumawa ng mga malalaking kasalanan, napakaraming kasalanan, direct sa impyerno, kunin natin. Paano natin makukuha? Ang mga kasalanan, mga kapatid, ay dalawang uri lamang. Mayroong kasalanan na tinatawag sa Arabic term na kufr.
Ibig sabihin ng kufr eh, eh, nakalabas ka na sa Islam. Kapag nagawa mo yung kasalanan na yun, hindi ka na Muslim. Ha. Mayroon namang kasalanan na kasalanan na nga, malalaking kasalanan na mabibigat. Pagnanakaw, pag-iinom ng alak, pambababae na hindi mo naman asawa, pamamatay tao, pagkain ng riba o interes, pagkain ng mga ari-arian ng mga batang mga ulila, pagsasalamangka, lahat ito ay mga mabibigat na kasalanan. Ha? Pero kapag ka nagawa ito ng isang Muslim, sa paniniwalang ito ay mabigat na kasalanan, sa paniniwalang ito ay ipinagbawal ng Panginoong Allah, bawal, talagang haram, pero nadala lang siya ng panahon, nadala lang siya ng Satanas, hindi niya nalabanan, nalabanan ng Satanas at nagawa niya ito. Pero pinaniniwalaan niya pa rin na ito ay mga ipinagbawal, hindi niya yun ikakalabas sa Islam. Ayon sa paniniwala ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, Muslim pa rin siya, pero nakagawa ng mabigat na kasalanan. Kapag ka ito ay mamatay, i-implement sa kanya ang apat na mga bagay na ini-implementa sa mga Muslim na namamatay: liguin, balutin ng tela na puti kung mayroon, ay kung wala naman, ay kahit uh, anong kulay, at sambahayangan ng kanyang bangkay at ilibing sa libingan ng mga Muslim. Kasi Muslim ang tao na yun, kahit na nagkasala. Ibig sabihin, dalawang uri lamang ang mga kasalanan. Mayroong kasalanan na magawa, ang, magawa ng isang tao na yun ay kanyang ikakalabas sa Islam. Mayroon namang mga kasalanan na magawa ang isang tao na hindi na ito ikakalabas sa Islam. Yung bersikulo na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Ghafir, wa annal musrifina hum ashabun nar, yung mga taong nakagawa ng mga malalaking kasalanan, sobra-sobra na ang dami ng kasalanan na kanilang nagawa. Eh yung mga tao na yun eh, sila, sila yung mga tao ng impyerno. Ibig sabihin yun eh, yung mga taong nakagawa ng kasalanan ay ikakalabas nila sa Islam.
Ibig sabihin, hindi na sila mga Muslim, kaya sila hinatulan na sila ay mga tao ng impyerno. Yung sa Surah Az-Zumar naman, na kahit gaano kalaki ang kasalanan na iyong nagawa, huwag ka lamang mawala ng pag-asa. Dapat humingi ka ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin naman yung mga kapatid ay yung mga kasalanan na hindi ikakalabas ng tao sa Islam. Kahit gaano kalaki, Muslim pa rin siya. So, huwag ka lamang mawala ng pag-asa. Ha? Kasi kahit na hindi ka na nakahingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero Muslim ka pa rin, hindi ka pa rin nakakalabas sa relihiyong Islam, kahit napaparusahan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng impyerno, pagdating ng kabilang buhay, darating ang panahon, darating ang time na ikaw ay palalabasin pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno sa ngalan ng ikaw ay isang Muslim. So, ganun yung mga kapatid. Ibig sabihin ng bersikulong nagsabi na mga tao, tauhan ng impyerno, yung, yung mga tao na nakagawa ng kasalanan, automatic impyerno sila. Ibig sabihin yun, sundin natin yun, sundin natin yun, kukunin natin yun. Ibig sabihin yun ay yung mga taong gumawa ng mga kasalanan na ikakalabas nila sa Islam. Magiging kapir na sila, hindi na sila Muslim. So dapat lang kapir. Maging isa siyang uh, uh, tao ng impyerno. Yung doon naman sa Surat Al-Zumar, na huwag lamang mawala ng pag-asa, kahit gaano kadami ang kasalanan na nagawa, ay kukunin din natin. Ibig sabihin nun eh, yung mga taong gumawa ng kasalanan, kahit gaano kalaki, kahit gaano kadami, kahit gaano ka bigat, basta ba yung mga kasalanan na yun ay hindi nila ikakalabas sa Islam. Kahit na mabigat na yung kanilang kasalanan, hindi pa rin sila nakalabas sa Islam. So mga Muslim sila, kahit napaparusahan sila sa loob ng impyerno, palalabasin pa rin sila ng Panginoong Allah pagdating ng panahon, walang matitirang ni isang Muslim lamang sa loob ng impyerno. Palalabasin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng mga Muslim na nakapasok sa impyerno sa ngalan ng kanilang pagkakasala. Pangalawa, kasi khutbah ito, katulad ng nabanggit namin sa inyo kanina, khutbah ito, hindi, hindi, hindi ito, hindi ito paglilecture eh. Kung sa time na naglilecture tayo, baka abutin tayo ng isang, uh, isang araw, ito lamang ang tututukan natin, itong topic na ito, paano pagkasunduin, paano pagkaisain itong dalawang bersikulong ito na nang panggaan eh, baka hindi matatapos eh.
Pero dahil sa khutbah, sisikapin namin na alhamdulillah, mayroon tayong makukuha, mayroon tayong mababanggit. Ah, yun ang una. Ibig sabihin, makukuha natin lahat. Ang dalaw- dalawang bersikulo nagbanggaan. Yung isa, para yun sa mga taong gumawa ng kasalanan na naging kapir na sila. Dapat lang tawan sila ng impyerno. Yung pangalawang bersikulo, para yun sa mga taong nagagawa ng kasalanan na hindi naman sila magiging kapir sa mga kasalanan kanilang nagawa. Pangalawang solusyon na binanggit ng mga ulama para lamang pagkasunduin itong dalawang bersikulong nagbanggaan, sabi nila, yung bersikulo sa Surah Ghafir na nagsabi na yung mga taong gumawa ng mga malalaki, mabibigat, napakaraming kasalanan, sila yung mga tauhan ng impyerno. Ibig sabihin noon, ay yung mga taong hindi na nakahingi ng kapatawaran sa Allah. Ha? Gumawa ka ng maraming kasalanan, nanatili ka dun hanggang sa dinatnan ka ni Malakul Maut, wala nang chance na makahingi ka ng kapatawaran sa Allah. So namatay ka sa kasalanan, malaking kasalanan na iyong ginawa, dapat lang makapasok ka sa impyerno. Yung mga tao naman na binanggit ng Allah Ta'ala sa Surah Az-Zumar na gumawa rin ng napakaraming kasalanan, na ang advice sa kanila ng Panginoong Allah ay huwag lamang sila mawala ng uh, pag-asa. Ibig sabihin niyan ay yung mga taong kahit na gaano kadami, kalaki, kabigat ang mga kasalanan kanilang nagawa, ay bago sila namatay, nakahingi sila ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, kung ganun ba lamang, kung eh, ganun ang sistema, eh, sinabi pa naman ng Allah Ta'ala sa Hadisul Qudusi, Ya ibna Adam, innaka law balagat dunubuka anana as-sama, thumma laqitani wastaghfartani wa lam tushrik bi shay'an laghafartu lak. Oh, ikaw na anak ni Adan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahit na umabot pa sa langit ang kakapal, kalaki, dami ng iyong kasalanang nagawa, pagkatapos noon ay hinarap mo ako at humingi ka sa akin ng kapatawaran, tiyak na tiyak na papatawarin kita. So ito, itong tao na ito na in-advise ng Allah Ta'ala na huwag lamang mawala ng pag-asa, ito yung mga taong gumawa ng marami, malalaking kasalanan, mga mabibigat na kasalanan, na nakahingi pa sila ng kapatawaran sa Allah bago sila namatay. Yung hinatulan naman ng impyerno, yung mga taong hindi na nakahingi ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dapat lamang binata o matanda, lalaki o babae, mistiso Arabo, o uh, ultimo Pilipino lang, dapat magkaisa tayo ng paghingi ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para lamang makalikay tayo doon sa mga talong, mga, mga taong hinatulan na ka- kaagad sa impyerno.
Ha? Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hanggang dito na lamang. Uh, hanggang sa susunod. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.